Welcome to Camp one, ang kubo kung saan maaring magpahinga at hintayin ang mga nahuli. Matapos ang konting pahinga at dahil andyan na ang Group two, umalis na kami para hindi nila kami maunahan sa Camp two. <laughs> Parte pa rin ng Mossy Forest ang nilalakaran natin kaya ganyan ang itsura ng mga puno.
Itong Mossy Forest, ito yung pinakamalaking area ng trail ng hike nyo. Abot to hanggang Camp two.
Dito rin makikita ang isang natural water source o spring water. Kaya kung ubos na ang baon niyong tubig at hindi naman masyadong sensitive ang tiyan nyo, edi mag-igib na. Kung feeling nyo ay forever na kayong naglalakad sa trail na to, isipin nyo na lang na sa ibang trail, inaabot ng dalawa hanggang apat na araw ang paglalakad papuntang summit ng Mount Pulag. Ibig sabihin, hashtag my forever.
And then pagdating nyo ng Camp two, ito na yung grassland ecosystem nila. Dito puro dwarf bamboos na lang yung endemic na species ng bamboo dito sa Pulag.
Pag uh, nagpipitch tayo ng tent, ano po yung hinahanap nating lugar? Kailangan medyo patag.
Opo, at hmm. yung hindi mabato sana.
At hindi mabato. Oo, tama. Masakit nga sa likod yon. Oo. Pati naghahanap kami ng lugar na hindi pupunta yung ahas, yung bear.
Wala namang ahas dito, sir.
Ah, wala na po.
Oo.
Kinakain na po yun eh, no? Oo nga.
Malaki.
May ibang rason pa ba kung bakit tayo dito magpipitch ng tent? Dahil ba napapaligiran tayo ng mga bushes para hindi ganun kahangin?
Oh, talagang yun yung isang dahilan para may harang ng hangin.
Mm. Mm-hmm.
At pag sakaling umulan, malapit yung shelter ng guide na pwedeng puntahan.
Mm-hmm. Ayun.
Kaya yung eh, accommodate yung almost fifty na tao.
Mga fifty din, no? Ano yun, may extra bayad po ba yan o wala?
Wala naman kasi building ng gobyerno yan.
Wala naman po. Ah, gobyerno po yan. Saan po yung designated na C R dito?
Dito sa baba, mula dito one hundred meters down, may pinatayo na infrastructure na C R pero open pit din.
Dito. Mm-mm.
At uh, kaya ngayon, gumawa yung organization ng isang C R na gawa na gawa sa kugon, yung biding.
Opo. Ah, okay. Bawal maligo dito.
Totoo yun.
Bakit po?
Kasi pag naliligo ka dito, lahat ng source tubig ng tubig patungo doon sa ranger, dito galing.
Opo. Ah.
Kaya yun yung dahilan.
Siguro yung, kaya gusto natin maligo, di ba? Dahil medyo yung uh, icky feeling, ganyan. Naalala ko parang nung gabi, wala nang icky feeling na yan dahil medyo malamig at gusto mo na lang ah, I guess mag magsuot ng layering at makakapal na damit na para hindi na masyadong lumamig. Saan po tayo magluluto?
Pwede naman doon sa ilalim ng kubo. Ngayon, na panahon, maalikabok. Kaya pag may hangin, yung lulutuhin natin, baka ma, ano yung alikabok.
Mag san sandwich.
<laughs> Oo.
Pero bago pa man dumilim at abutin kami ng hapunan, nagtayo na ng tents ang aming mga kasama. Go guys! three thirty-five p m pa lang. Mukha nang magsi six p m. At dahil hindi na masyado kaming gumagalaw at namamawis, medyo lumalamig na ang aming katawan. <sighs> For now, ginawa ko, which uh, I highly recommend. Pag akyat niyo dito, dahil medyo may pawis yan for sure, palitan nyo kagad yung t-shirt na yun. Or kahit anong damit na nabasa. Dahil once na tinamaan kayo ng hangin, oh wow. Wind chill. That's not very good. Anyway, as soon as possible, change your clothes to dry clothes, to thick clothes, and as soon as possible, keep your body warm. I did, did a bit of layering. I got, of course, my t-shirt, my new t-shirt, uh, my uh, hoodie, cotton hoodie. Ito, medyo konting parang puffer jacket, pero manipis lang. Rain jacket, para magkaroon ako ng kulay. Para naman sa inyo to, para lang magkaroon lang ako ng kulay, pero mas gusto ko sanang black na makapal. Pero hindi, para magkaroon lang kayo ng kulay sa T V. Ah, syempre bonnet. At uh, kailangan na ako maglagay ng gloves dahil lumalamig na talaga. Mamaya, hindi ko na talaga mala, uh, hindi ko na maaring Pag ganito na ang ambiance, malamig, mahamog, tahimik, malamang dadalawin ka na ng antok, kaya pahinga muna tayo.
Kita mo naman, nagpapahinga eh. Hindi naman parating kailangan shoot.
Para sa mga nangarap na umakyat ng Mount Pulag pero hindi umabot sa cut-off ng mga pwedeng umakyat, nariyan ang Four Lakes na kasama sa Mount Pulag National Park. Kung mahilig kayong mag-camping, nako, eto talaga ang lugar para sa inyo. Presko, madamo ang lupa, at katabi pa ng isang magandang lawa, ang Lake Tabeo. Ito na siguro ang pinaka-accessible at pinakamadaling camping na gagawin nyo sa buhay nyo dahil parang nasa likod bahay lang ang feels ng campsite. Plus, madaling humingi ng tulong dahil nasa gitna ito ng isang mataong barangay. Sigurado akong hindi rin kayo magugutom dahil ang daming tanim na gulay sa kabilang parte ng kalsada.
Usually, ganito yung ginagawa nila kapag may nagka-camp dito. Um, meron ng pre-cook, no? Tapos iinitin na lang kahit paano. So ito specifically ay pork.
Nilu- yes po, sir.
Pork adobo.
Yes. Yes.
At uh, meron din siya pinupuko, pinapakulo ang tubig para sa soup or pwede rin sa kape.
Soup.
At meron na rin tayong kanin. At uh, naalala ko kasi, yung first time namin pumunta sa Pulag, yung tatay niya mismong nag-guide sa amin. At that time, that was probably five years ago, ang dad mo ay mga seventy years old, mga ganun, no? Kasi ngayon, seventy-five na si tatay.
Yes po. Yes po.
So, na naalala ko si tatay dahil bukod sa maamo niyang mukha, nagulat kami dahil seventy years old siya, sobrang lakas pa rin niya. Anyway, yun yung parang I guess way of life nila, lalo na nung uh, naging major tourist destination ang Pulag.
Pulag.
No?
Yes po.
And now, doon sa Ranger Station, malapit sa Ranger Station, meron na kayong parang hotel.
Ho- homestay ang tawag doon.
Homestay.
Opo. Tapos may campsite din po doon.
May campsite na rin doon.
Yes po.
Gaano nagbago ang inyong buhay dahil sa mga turistang pumupunta dito sa Pulag?
Kasi dati, no, farming, farming yung ano namin, farming lang talaga yung li- oh yes po, livelihood namin.
Source of income. Mm-mm.
At ah, napakalaking tulong nitong turista dito kasi at least ah, may alternative na kaming ano, ano ba 'yon? Source of income.
Source of income. Opo.
Lalo pag tag-araw, kasi syempre hindi kami maka, hindi naman lahat ng ano dito sa amin may sariling may private na tubig.
Mm-hmm. Opo.
Yung mga ano lang. Ta so mas mas okay din itong turista, at least pag tag-araw, dito dito kami may parang kumukuha ng income namin.
Mm-hmm. Okay.
Tapos pagka tag-ulan ulit na madalang na lang yung turistang umaakyat, back to farming ulit kami.
Back to farming.
Yes. Nagtatanim din kami ng mga gu- gulay tulad ng repolyo, patatas, lahat ng highland uh, vegetables, patatas, carrots, mm, repolyo, broccoli, yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Si Sylvia ay anak ng dati naming guide sa Mount Pulag, tapos kapatid din pala niya si Binong na isa rin sa mga guide namin ngayon.
So talagang ano na siya, na parang family affair, family business na rin talaga.
Opo. Mm.
Bukod sa pagkain, bukod sa yung meals na kinakain nila pagdating nila dun sa homestay.
Opo. Yes. Nag-offer kami ng homestay, mga tents, sleeping bags.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Para actually kasama na yun sa package namin.
Mm.
Kung ano yung kukuhin, kukuhanin na package, kasama na yung tents, sleeping bags, tent or homestay. Kasi depende yun sa, may mga iba talaga na homestay lang gusto nila, ayaw na nilang mag-camp.
Right.
Mm. Pero usually kasi, ang talagang ano namin is sa ranger station. Pag weekends kasi, dun talaga sa ranger station. Hindi na pwedeng umakyat dito sa taas.
Right.
Talagang di, dun na yung campsite.
Sa tingin mo ba ay Nakokontrolado pa ng local government yung pag, pagdating ng turista dito sa Pulag.
Opo, kasi may mga ano na, may mga, oo, tas may permit.
Hmm. Regulations. Mm. Mm.
Kung sino na lang yung may permit, sila, lang, sila na lang yung bibigyan ng slot.
Mm.
Kasi dati, di ba, kahit abutin pa ng isang libo, pero dahil nga nasisira na yung ano natin, yung etong Mount Pulag, kaya talagang inano na nila, uh, nilimitahan na.
Mm.
So talagang ha- dapat sana hanggang three hundred lang. So, oh, hindi ah.
Thousand. Hindi, loko lang, loko lang.
<laughs> three hundred to five hundred.
Per day. Mukhang sunog na yung niluluto mo.
Actually, mabango pa naman, sumay sabaw pa naman.
Kain na na guys! Bilis! Baka maunahan pa tayong matulog ng mantika ng adobo. <laughs> Sugod! Matapos kumain, edi tulog na dahil sobrang dilim na at mukhang pagod pa ang lahat. Oo, baka na food coma. <laughs> Good night guys! Sweet dreams! Kung gusto nyong mamasyal pa sa bayan mismo ng kabayan, dito na mag-homestay.
We have six rooms. Yung iba, good for four, good for five, good for two. Tapos, yung good for three, yung agnap natin, seven hundred fifty pesos per room. Hindi po natin ma yung kadami ng bisita po natin. three hundred per pax na lang po ang ginagawa natin. For the meals po, uh, by order po ang ginagawa natin kasi uh, good food is not a fast food. So they have to wait. Kung gusto nyo ng yung mga tours po natin, i-arrange po natin with the guides.
Para naman makagala kayo ng maayos, here are some Ibaloy phrases that might come in handy.
Mayat ja agsapa. Toy dukanan. Tiga iyay. An amis. Marikit or makalting should I say. Toy mapadinapan kasan.